Ayan, hello po sa lahat. Ngayon ay tayo ay magluluto ng gulay na puso. Ito yung bulaklak niya sa loob. Ayan, ito nagayat na ni tatay. Ayan. Binababad ko siya sa tubig para hindi mangitim. Nakagayat na si tatay ng sibuyas, ng bawang, at ayun si tatay, nagre-ready na kami. Nakapaggata na din si tatay. Ayan. So, ako ngayon ang may cravings. <laughs> Nag-crave ako. Gusto ko ma kumain ng laing na uh, ano ba yung tawag sa atin? Palabas pa?
Hmm. Laing na.
Yung mu- murang ano, oh, laing na mura pa.
Laing na mura.
Mura pa. Pag sinabing mura kasi sa amin, barato pa. Dito, pag sinabing mura, yung bata pa. <laughs> Ano pa pa?
Hmm.
Okay, so ngayon wala kaming ibang nakuha na pang, wala na akong kilay, pabura na. Ah, puso. Kasi gusto kong kumain ng ginataan. Wala lang itong ano, sahog. Sabi ni tatay, yung tira namin na beef kanina, ayan, pwede kong gayatin siya, pwede kong ilagay. Hindi ako pwede maglagay ng tinapa kasi si mama hindi makakakain. So ngayon, eto ang lulutuin namin. So ayan, at wala na din palang dahon yung aming tuba-tuba. Ayan, kumuha kami ng tuba-tuba kay mama sa tanim ni mamang tuba-tuba. At yan ay ilalaga ko bukas. Ayan, so wala akong ibang i-ready. Ito lang, gata. Ito yung kakang gata, pinakaunang gata. Kasi naglalagay ako ng kakang gata sa puso or kung tawagin sa amin sa Bicol, liputok. So, yon ang aking gagawin ngayon. Ayan, paubos na. Sinasama ko kasi itong bulaklak ng saging. Ayan, dalawang uh, puso ng saging. Dalawang puso ng saging aming binili. Malaki siya, pero ang napakinabangan na lang namin ni tatay ay maliit. Kasi binabalat na namin yun. Ang kukuhanin lang namin doon, syempre yung malambot. So, ayan. So, madali lang itong lutuin. Isang salang lang to lahat. Ito na yung sibuyas, yung bawang, yung luya. Luya na lang ang wala dito, luya. Ayan. So, ito tapon na natin to. And then, magluluto na po tayo. Dito ko siya sa kawaling malaki lulutuin. Okay na ba ito pa?
Kunin ko na.
Ah?
May tawag.
At nagluluto na din ako ng paa ng manok or Adidas. Ayan. So, ilalagay. Nasaan na papa yung unang gata?
Nandyan sa'yo.
Pangalawang gata.
Ito.
So, ayan. Bigat, ang daming tubig.
So, eto, lalagay na natin ito. Binababad ko to pero walang asin, walang kahit ano. Sa tubig lang para hindi mangitim ang ating ano, puso. Nangingitim siya gawa ng dagta. So, pag binabad mo siya sa tubig, ayan, hindi na siya mangingitim. O, diba? Ang galing ng pagkakahiwa ni tatay. Kung ako ang hihiwa nito, malalaki lang. Yung kung tawagin sa amin, tinildang. Parang galyang. <laughs> Pero si tatay ang naghiwa nito at iniisip niya ang mama ko. Si mama kasi, ayan, hindi na siya masyado ano sa pagnguya. So, ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo pagkaluto na. So, eto ang ating ihahanda. So, isahang salang lang to. Tapos, pagka naiga na yung pangalawang gata, ilalagay na natin yung liputok or unang gata. So, tapos na. Sasalain ko lang ito and then ilalagay ko na dyan. Habang nire-ready ko to, yung amoy ng niluluto kong <coughs> adobong ano, adobong Adidas ng Adidas or paa ng manok ay ang sarap-sarap na ng amoy. At ilalagay ko na yung ating <coughs> excuse me, pangalawang gata. Isang malaking nyog lang yung binili ni tatay. Tama ba ako pa? Isang malaking nyog lang. Ayan. And then luya, kukuha ako ng luya. At yung luya ay gagadgarin natin. Ayan. Ayan. Eto pa, Papa. Eto pa, Papa. <laughs> Nasaan yung ano, Papa, gadgaran?
Para sa taon na ito. Kailan ka ba gawa na ito, ma?
Alin? Kanina po umaga. Pa yung gadgaran.
Bakit wala tayo kanina?
<laughs> Hindi na kita binigyan. Ito, maglalagay na tayo ng asin. Pa, yung gadgaran po, gagamitin.
Ah, doon sa ano? Doon sa may mga laga niya. Oo, wala dito.
Ito, maglalagay tayo ng chili flakes kasi wala tayong buong sili. Maglalagay tayo ng black pepper. Magsasali na naman ako ng black pepper kasi wala ng black pepper dito sa ating lalagyan. Lalagay tayo nitong garlic powder.
Nine.
Ng ating Italian seasoning. Ay, gadgaran.
Gadgaran na.
Nak, yung gadgaran, no. Ginamit ko yun kaninang umaga po pa.
Oh, yun. Saan mo nilagay?
Siyempre, siyempre, sa hinugasan ko. Pero hindi naman ako nagtago ng mga hinugasan. Okay, at eto na. Lalagyan na natin itong meat. Yan, punit-punitin na lang natin ang ating meat. <laughs> Beef, beef. Baka nandyan po pa.
Ano?
Ah, di ba? Pag naluto na to, okay na. Luya na lang po, paluya. Saan kaya nakalagay ang ating gadgaran?
Ano din dito?
So, ayan. O, di ba? So, lulutuin na natin to. Luya na lang ang kulang nito. Hinahanap pa ni tatay yung gadgaran. So, eto na ang ating luya. Gadgarin natin dito ang ating luya. Hindi ko siya basta-basta lang pinipipit. Gusto ko siyang ginagadgad para talagang ano, nakahalo. Pwedeng makain. Yung iba kasi pagka pinipitpit lang, hindi na nila napapakinabangan. Hindi nila kinakain, itinatabi nila. Eto, pagka pinitpit mo to, di ba maliliit na. So, makakain nila. Makakain namin. Makakain ng aking mga kasama. Ayan, so, isasalang ko na to and then, wait na lang para maluto. At eto, eto naman na ang isasalang ko ngayon at eto na nga, yung ating Adidas na adobo ay naluto ko na. Ayan. Ang sarap. Sobrang lambot. Talagang tanggal sa buto. Ha? Magkano na ba pa kilo nito ngayon?
one twenty.
one twenty, di sixty yung kalahati.
Binigay sa akin ano lang, one hundred.
Yon?
one hundred yung isang kilo.
Isang kilo? Dapat pala isang kilo na po binili mo.
Ay, sabi mo kalahati na.
Kaya, <laughs> one hundred kasi, di ba kasi sa palengke, one seventy-five. Yan po, magluluto na po ako. Isasalang ko na ito. Ayan.
Titingnan ko sa ref kung may malunggay pa ako mamaya. Lalagyan ko to ng malunggay. So yan, isasalang ko na. At since nawalan kami ng internet ngayong araw, ayan. So, hindi tayo makapag-live. Gusto ko sanang mag-live ngayon. So, hindi tayo makapag-live. Ngayon, kakain na tayo ng ating paa ng manok and then apple.
Ano ba? Meron ano na? Ano yun? Yung sulat mo?
Ang sarap. Ang sarap ah.
Nagtutos ko yung dila?
Hindi.
Noy. Ano na? Hmm. Akin yung ano mo, pinag-on. Hindi mo dito yung kawali.
Balikan na, Noy.
Mamaya, mamaya. Baby.
Yan.
Okay.
So, bye na po muna. Bye po.